What's up mga kabay? Welcome back to my channel. Ang inyong mga kabay, nagbabalik na naman tayo. <laughs> Ang mga kabay dito sa araw na to, itong bird nest kasi mga kabay, may nanghihingi sa akin. Uh, kanina tinanggalan ko na siya. Iyay, dali, mabigat. You know, binawasan ko na ng kahoy kasi mabigat siya mga kabay. Yan, binawasan ko na siya. At saka ano mga kabay, nagsasanga talaga siya. Bawat dahon, ang dami niyang sanga ito. Ikutin ko lang. Yung, yan o. Sobrang ang dami sanga mga kabay. Ayan o. Yan. O, grabe. Nagsasanga talaga sa mga kabay. Yung bird nest na to. Uh, gusto ko mangyari, uh, dito ko sa ilagay. Yan. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Tapos ito, yung mga ano kasi, ang bird nest mga kabay upang pakpaklawin, uh, nabubuhay kasi siya sa ano, sa kahoy, dumidikit yung kanyang mga ano, ano bang tawag nito, ugat, ito. Yay. Yay. Yan o. Dumidikit dikit kasi yan. Kaya ang gagawin natin, uh, yung pinagtanggalan ko sa kanya, uh, ito ilalagay ko sa bandang ilalim kasi ilalagay nga siya natin sa uh, ano, sa paso na talaga. Yan. Tapos uh, gumawa na rin ako ng ano, sana ba yung sana ba yun? <laughs> Ay, ano ba to mga kabay? Parati, ay ito, ayan o. Yung alambre na tatlo yung ano, tapos dito may ano na rin sa taas. Ah, sabitan, ayan o, tatlo. Ang gamit natin mga kabay, lumang alambre kasi naubusan tayo ng alambre mga kabay. Hindi tayo nakabili. Ah, uh, yun ang mga gagawin natin kasi may nag-ano talaga, gustong-gusto niya talaga mga kabay na makuha niya na. Grabe ang ganda kasi na bird nest, ipatong ko dito para makuha natin ang video na maganda. Yan, uh, balikan ko kayo mga kabay. Ito kasi sa sobrang ganda, oh. Tsaka ibang ano mga kabay, iba yung kanyang dahon. Ayan oh, yung solo. Yun ito. Yun, oh. Sobrang ganda niya. Ang dami niyang ano, dami mga sanga-sanga, oh, to. Oh. Oh, dami niyang sanga-sanga, oh, ito pa. Ah, uh, hindi pa ako nakaano ulit ng ganitong klaseng bird nest mga kabay. Na sobrang ano niya, daming sanga yung bawat dahon. Siguro yun na yung swerte, kaso lang ibigay kasi natin. <laughs> Yan, sobrang ganda yung bird nest na to mga kabay, oh. Yan oh, sobrang ganda. Yan, kasi hindi pa tayo umuwi, nandito pa tayo sa garden natin. Uh, gumagawa pa tayo ng mga video para ano mga kabay, maparami. Okay? Uh, iano kayo mga, mga kabay.
Five minutes later.
Ayusin na natin siya. So, baba lang natin. Yeah. Dito natin siya ilagay mga kabay. Um, maglagay din ako ng konting ano dito sa ilalim. Lupa. Tapos yung mga dahon. Yan, bigyan natin ng dahon. Saka ito mga kabay, pwede kayo gumamit nito yung mga karton na ano, itong brown. Para magkaroon siya ng carbonite. Yan, mahalaga yan mga kabay, magkaroon ng carbonite yung ano natin. Ah, uh, lupa, aning ano, soil. Yan, tapos ilagay na natin to. Yan siya. Ilatag na natin na ma maganda. Yun. Yan siya. Okay, ilagay na natin mga kabay yung ano, bird nest natin. Yun. Uh-huh. O, di ba? Sobrang ganda niya na. Tapos, siyempre, yung iba ikakalso natin para hindi siya tumagilid. Yan, gano'n lang siya mga kabay kapag ka magpaano tayo ng mga bawat variety ng halaman. Ito na ibang bird nest to mga kabay kasi ano siya. Ah, uh, tawag nito. Nagsasanga ang kanyang mga dahon. Pero hindi ko alam mga kabay kung may bird nest na variegated. Yan, ganda siguro mga kabay pagka may bird nest na variegated. Kasi sa ano mga kabay may variegated eh. Sa tawag nito na halaman, nakalimutan na naman. <laughs> Tapos ilagay na natin yung kanyang alambre. Yan. Lagay na natin para handa na mga kabay pagka i-ano natin. Paano ba ito ilagay? Ito to. Yan. Tapos baliin natin pa loob. Kasi baka makasugat. Tapos itong isa. Ito banda. Dito. Yun. Ah, baliin natin. Yun siya. Isa na lang. Ito. Yun. Okay na siya. Tapos siyempre mga kabay, kuha ko ng tali.
Yan mga kabay, nakahanging na siya. Yan o. Naka, ano na siya mga kabay, nakahanging. Bird's nest natin. Dami namang ano dito. Yan, sobrang ganda niya na mga kabay. Ayan o. Yan, nakahanging na yan. Ito nang kanyang mga dahon. Nasabi ko sa inyo, isang piraso pero ah uh, lima yung ano mga kabay, ah, anim yung kanyang sanga. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tapos dito, tatlo, no, tatlong piraso. Tapos dito sa kabila, dalawa. Tapos ito, ito yata yung pinakamarami. Yan, tulungan niyo akong bilangin mga kabay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Grabe mga kabay, siyam na piraso. Ito, yung isang ano. Yan, bilangin natin ulit. Isa, no. Uh, ilabas ko lang lahat ang kanyang mga dahon. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam talaga mga kabay, siyam na piraso. Tapos ito yung kanyang ano, yung pinakagitna, yan ang sobrang ganda. Yun. Grabe mga kabay. Oh, kung ayaw nyo pa magkaroon ng bird's nest na ganyan kaganda. Oh, sobrang ganda mga kabay. Pakpaklawin kung tawagin sa Bisaya. Yan. Oh, gumawa tayo ng ano, ganitong alambre, ayan oh. Ganyan lang sa mga kabay ang gagawin natin pagka gusto natin na sa mga hanging. Yun. Uh, ano talaga siya, maganda talaga siya. Okay. Uh, paano mga kabay, hanggang dito na lang yan. Maraming maraming salamat. Sana uh, huwag niyong kalimutan na paki-likes, paki-share yung video, tsaka papindot ang notification bell mga kabay, para pag may mga bago tayong upload na video, parati kayo naka-update. Yan, bye-bye!